Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sa pagpapatuloy ng kanilang istorya ay binisita ni Kuya Roel si Miss Reychelle. Sila ay sumakay pa ng motor sapagkat gagala sila at kakain sa labas kasama ang mga kapatid ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Kinamusta ni Kuya Roel ang pag-aaral ni Miss Reychelle at sabi naman ni Miss Reychelle ay okay na okay lang daw at palagi naman siyang mataas sa kanyang mga scores. Kaya naman na-proud sa kanya si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sinabi din ni Kuya Roel na maraming tao ang humahanga kay Miss Reychelle sapagkat inuuna niya daw ang kanyang pag-aaral. Sabi naman ni Miss Reychelle, syempre dapat aral muna bago landi. Natawa naman si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Ipinaliwanag din ni Miss Reychelle na talagang tatapusin niya muna ang kanyang pag-aaral bago pumasok sa mga relasyon sapagkat ito daw ang kanyang priority nang sa ganon ay matulungan niya ang kanyang papa pati na ang kanyang mga kapatid. Kaya naman sobrang hinangaan ng mga viewers si Miss Reychelle sapagkat napakamatulungin niyang anak.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin?
Pagkatapos nito ay pumunta na si Kuya Roel and Miss Reychelle sa kanilang destinasyon.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Kitang-kita din sa video na talagang nagagandahan pa rin si Kuya Roel kay Miss Reychelle kahit nakailang beses na silang pagkikita. Talagang hinahangaan niya ang natural na kagandahan ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan.
Nang tinawagan na ni Miss Reychelle ang kanyang mga kapatid, ay pumasok na sila sa Jollibee. Tuwang-tuwa naman ang kanyang mga kapatid sapagkat masasarap ang pagkain doon.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Sobra ang pasasalamat ni Miss Reychelle sa mga sponsor nila na tumutulong sa kanila. Dahil sa mga sponsor na tumutulong ay napaprovide ng kanilang mga pangangailangan at hindi na sila nagugutom sa pang-araw-araw.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Pinasalamatan din ni Miss Reychelle si Kuya Roel pati na ang kanilang team sa pagtulong sa kanyang pamilya. Sobrang grateful daw at sobrang na-appreciate ni Miss Reychelle ang pagtulong na ito na walang kapalit. Kaya naman sinasabi niya na pinapangako niyang siya ay magtatapos ng pag-aaral nang sa ganon, sa hinaharap siya naman ang tutulong sa iba.
Ikaw nga ba si Mister Right?
Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Sinabi din ni Kuya Roel na palagi siyang nandyan para kay Miss Reychelle. Handa siyang suportahan ang dalaga sa kanyang pag-aaral at handa din siyang pagtanungan ni Miss Reychelle tungkol sa mga gawain sa school. Ito ay sapagkat isa pang fresh graduate si Kuya Roel. Kaya naman paniguradong marami siyang maa-advise at maitutulong kay Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang
Grabe at napakabuti ng puso ng mga viewers nila Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat sila ay nag-aabot ng tulong. Tuwang-tuwa din ang mga kapatid ni Miss Reychelle pati siya sapagkat noong araw na yon ay may pinahatid na pera para sa kanila. Nagkaroon din sila ng sponsor at nakabili ng mga school supplies si Miss Reychelle and Kuya Roel para sa mga kapatid ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan.
Todo pasasalamat din ang mga kapatid ni Miss Reychelle. Talagang na-appreciate nila ito at tuwang-tuwa sila sapagkat marami pa rin ang mga tao na mabubuti ang puso at tumutulong sa kanila.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Talagang tuwang-tuwa si Kuya Roel sa tuwing natutulungan niya sila Miss Reychelle. Ito din ay dahil hinahangaan niya si Miss Reychelle sapagkat si Miss Reychelle ay talagang matalino, mabait at maganda. Hindi lang ito maganda sa panlabas, kundi sa panloob din.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako naman.
Hanggang dito na lamang ang ating update sa nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!